Lakam Chui with Tito Boy Abunda nagsalita na sa naging away nila ni Kim Chiu dahil sa kalabteam at karelasyon na si Paulo Avelino. Kung noon ay botong-boto ito, tila nagbago agad ang ihip ng hangin. Ayon na sa aktor. Napapaisip rin siguro dahil sa dami ng mga past issue nito. Usap-usapan na malaki ang lamat ng away tuloy ng magkapatid. Ito nga ang ilang opinyon ng fans laban sa issue. Yes, hindi natin masisisi si Ate Lakam na magbigay ng advice sa kapatid na si Kimi. Pero malaki na ang aktres. Dalawang beses nasaktan kay Gerald at kay Xian Lim, one hundred percent na sure na sure na mas magiging matalino na siya sa pagpili ng mamahalin. Kaya nga slowly but surely ang samahan nila ni Paulo Avelino. Yes, valid din naman ang takot ng ate niya. Concern lang din sa kapatid. Sana magkaayos na sila, hindi maganda sa pakiramdam na may galit sa pamilya. Maganda na pag-usapan, huwag idaan sa social media. Nag-unfollow at parinigan kasi sila sa Instagram. Kaya nalaman tuloy ng taong bayan at pinag-usapan sila. Ayon pa sa isang komento, huwag naman sanang mabuwag ang KimPau. Mabait naman si Paulo Avelino at malayong malayo na sa dating pag-uugali nito. Halata naman yung malaking pagbabago. Sana bigyan siya ng chance o pagkakataon na mapatunayan ang sarili ng senyorito.